Kamusta, mga Lods? Usapang N B A na naman nga tayo. Usap-usapan nga itong si, uy, si JordanPoole. Ako nga pala yung sinayang nyo. Eh paano nga ba naman nakapagtala ng forty-one points, five rebounds, and six three-point shots? Itong si JordanPoole sa Wizards kontra New York Knicks, mga Lods. Eh kaso nga lang, may isang player tila hindi masaya sa nilalaro ni JordanPoole. Ito nga si Deni Avdija na tila hinihingi niya ang bola. Pataas-taas pa ng kamay pero tinira pa rin ito ni JordanPoole. Mabuti na nga lang at pumasok ito. At naaktuhan niya na parang nagtatalo na yung dalawa doon sa bench habang patawa-tawa lang ito si Kyle Kuzma, mga Lods. Ano kaya itong sinasabi ni JordanPoole, mga Lods? Kayo, mga Lods, ano masasabi niyo? Masusuntok kaya ulit itong si JordanPoole, mga Lods? Tulad ng nangyari sa kanila ni Draymond Green? Hanggang dito na lang muna, mga Lods. Salamat sa mga hindi nag skip ng ads. God bless po sa inyo.